Good morning mga katribo. Ayan, nakapag-walk na kami ni Codie. Kapag walis-walis na dito sa loob. Ayan yung ating mga ano. Tapos si Codie po, ayan o. Tulog na tulog. Hmm. Siguro to naglakwat siya kagabi. Hindi ko rin kasi natiis eh. <laughs> Nakita ko kahapon dyan sa dito sa ano, labasan. Ganyan yung higa. Natutulog na. Ganyan. Nakahiga na. Good morning. Good morning, morning, morning. Ay, stretch nag stretch. Oh my goodness. Diyan siya oh, nakahiga. Alam mo na. Awa. <laughs> Naawa. Tapos yan, ginawan ko ng pagkain. Ubos na ubos yung pagkain niya. Puno yung ano niya yan, dish. Tapos pagkatapos niyan kumain ako, naghahalik sa akin. Nag-sorry siguro siya. Tapos ngayon, ayan na oh. Ayan na oh. Naku. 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 Wala tayong kanin, magsasaing pa. Bago ko siya bigyan ng ano, bigyan ko muna siya ng ano, yung almusal ko dyan. <laughs> Di ba ko di put? Dito hindi pa ako nakapagwalis dito. Dito sa ano niya, space niya. So magwalis muna tayo. Okay. Later. Si Codie Put, napaliguan na natin oh. Bango-bango, bango-bango na naman yan oh. Di ba Codie? Ang bango-bango ng buboy ko na yan. Ay! Ayan. Ano na natin? Palitan na natin ng leash para ano, hindi basa. Hey, Codie! Hey! Oh, look at you, look at you, look at you. Codie. Oh, look at you, look at you, look at you. Try pa rin yung ating Codie Put, oh. Kasi mainit buboy ko para ka maano. Oh. You want your treat? <laughs> Ganun tayo ng ano. Right here. Right here. Sit down. Ay, such a good boy talaga yan, ay. Kala mo naman, totoo, good boy. <laughs> Na-trouble nga kahapon eh. Di ba? Were you in trouble yesterday? You were in trouble yesterday? Why? What did you do? What did you do yesterday? You pain in the butt, you Codie Put. Leave it. Good boy. <laughs> Ayun na, ayun na. Binigyan ko yan kanina ng tatlo nitong ano, Slim Jim.
Gustong gusto niya naman. He's such a good boy yan ni Mama. Ay, hmm. Very clean na naman. Ano, oh. Hindi ko muna siya, uh, ano, tatanggalin sa leash niya. Para. You want some more? Ayan, oh, may mga butterfly sa ano natin. Hmm. Tapos doon. Lipad-lipad sila. Papainit muna yung ating kuripot. Okay, later yan mga katribo. Tapos na natin yung ano, pag ano ng walis tingting. Ito na oh. Isang ano lang to, isang dahon ng nyug. So, hintayin na lang natin. Meron pa siguro, meron pa dyang tatlo na ano na, tuyo na. So, pag nahulog yan, ayan oh. Ayan oh. Ay, diyan na pala meron din. So, hintayin natin yung malaglag tapos dagdagan na lang natin. Hindi naman tayo nagmamadali kasi meron pa naman ako dyang mga walis. So, yan, ganyan lang kadali. Pagka masipag ka lang sa probinsya, hindi mo na bibilhin. Hindi ka nabibili ng ano, walis tingting. Tatanim pa siguro ako dyan ng ano, ng ampalaya. Yeah, speaking of, of ampalaya. Gisa ko na kaya yun. Ano ko nung isang araw. Okay. Dito ako nag-ano kasi mainit na eh. So, yan. Ilang piraso na lang yung dahon. Isang buo na yung ano, walis. Okay, later. Guys, oh, unlimited lang yung ating malunggay dito. So, sama natin to sa ano, sa ampalaya. Hmm, natin ano. Mukhang ang dami pero umaano naman to eh. Hindi yan madami. Si Codie gusto ng gulay. So, yeah, ano tayo? Mag-isa tayo. Okay, later. Himay na natin yung ating malunggay. Mm-hmm. Ano natin, i-rinse muna natin siya kahit umulan ng ma- napakalakas kahapon. I-rinse pa rin natin kasi meron pa rin diyang mga maliliit na spider. Ayan, na-ready na natin yung ating Lulutuin. Ito pang sahog ko sana to sa ano, sa laing. Kaso naunahan siya ng ano. <laughs> Ito. Iisama na rin natin tong ano, ah, ano yan, tilapia, prinito, tsaka yung, yun, oh, yung ampalaya, yung medyo nahinog na yung iba. Tapos ito, na-rinse na natin. Toasted na yung ating karne. At i-add na natin yung ating mga ingredients. Ito na yung ating ginisang malunggay at ampalaya. Yan, lagyan natin ng dalawang itong ano, tilapia. Tapos itong ano dito, ito ilaga natin yung ano, saging kasi hinog na eh. I-rest ko na lang kung hindi maubos. Okay, later. Good afternoon mga katribo. <laughs> Si Codie gusto pumasok kasi umulan kasi, ano, tumalsik dito oh. So tinawag ako, gusto pumasok. <laughs> Natakot siya. It's okay, it's okay. See, it's, it's not raining anymore. Tapos, dali-dali kong inano yung ano doon, mga <laughs> three minutes lang, umulan na. So, ayan. Okay, see? See? Takot din si Codie po sa ano, ulan. Kasi tumalsik dito yung ano, ayan. Lalong nabasa yung aking ano dyan. Tapos, ano ko pala yung, yan oh, yung dahon ng ano, ng nyog nahulog na. Yan oh. Yan. Tapos yun doon. Dalawa. Nahulugan yung ating ano, ah, kamote. May pandagdag na tayo sa ano, sa ating walis tingting. Sigurado ng isang buong walis tingting. Sobra pa. Kasi ito oh, dalawa na yun eh. Kasi meron akong noon pa. Isa rin yung ano, isang palapa din. <laughs> Palapa nga ba yan? Isang dahon din ng nyog. Tapos dalawa. Ngayon ito tatlo. Siguro sobra na ito. Sa isang ano. Siguro apat lang na dahon ng nyog ano na. Hindi bali. Another ano ulit. Yan oh. Ayan oh. Um, umuusok pa rin. Umaapoy pa rin oh. Ayan oh, basang-basa. Dating basa naman yan ng konti yung ano, yung ating ano. Okay, later. Basang-basa kasi ito eh. Ayan oh.
Pero kahit pa paano umano pa rin. Pagka uminit na, i, ano natin, i, ano yan? I, ano natin, ilalatag-latag muna natin para matuyo sila. Tapos, ayan, umuulan na naman. Oh. <laughs> Pasok muna tayo. Labas natin, umulan. Oh, tingnan niyo yung bukoy ko. Tatanaw-tanaw lang yan sa labas. So, parang nasa jail. Ayan, ubos na yung, yung pagkain niya, pati tubig. Ayan, oh. Ayan, oh, yung ano doon, madilim. Madilim ang paligid. Okay, later. Ayan, lakas ulit ng ulan, oh. Talagang mamamatay na yung ano natin dyan, apoy. Kasi basang-basa na talaga, oh. Ayan, oh. Mm. Lakas ulan. Tingnan natin yung ating mga anuhan dito na sa tubig. Ayan, oh. Linagyan ko ng mga bote. Kasi ang daming frogs. Ngayon, after na nakapaglagay tayo ng mga ano dyan, oh. Wala na. Nung open pa yan, ang dami. Kasi pumapasok sila dyan. Yan na naging ano nila. <laughs> Sumunod sa akin si Codie ko. Kahit ulan. Ayan, oh. Yan ang ating ano. Kaya hindi tayo na ano dito. Nababaha. Kahit pa paano meron tayong ano. Ayan, oh. Tapos ng ulan. Dito, oh. Ayan. Ito, oh, punong-puno ito, oh. Ang dami na. Ah. Punta dito ang ulan, ay. Ayan, oh. I'm so glad na nakuha na naman tayo ng ano dyan sa ano. Dyan sa may sa may kalsada. Yan sila, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang ano. Yung galing sa, ayan, oh. Lakas ng tubig dyan, oh. Oh. Lumalabas dito sa ano, sa pipe. Pumasok na si Codie Pot. Ayaw mabasa. <laughs> Ayan, patay na yung ating ano, oh, apoy. Wala nang usok-usok. Oh, it's okay. Go inside. Take later. Meron pala akong nakita ang ano, tumubo dyan na, sa tingin ko ano yun eh, okra. Ang lusog. Dyan sa ano ko, pinatambak kong lupa. Dyan. Dyan, no. Yung tambak na lupa. Ang lusog niya ngayon, kinuha ko kasi pag nag-ano dyan yung brother ko ng kanyang kalabaw, baka kainin, sayang. Sana okra ito. <laughs> Akala ko lang okra. Ito, nandito. Dito ko linipat. Sana mag-ano siya. Mabuhay. Hindi ko, I'm not sure kung okra ito. Kasi mukhang yung dahon ba? Ayan o. Oh. Okra ba to? Ayan o, ang lusog niya. Linipat ko dito. Kasi baka kainin ng kalabaw. Sayang naman kung totoong okra nga ito. <laughs> Totoong okra. Yan. So, Codie, here! You wanna say bye? You wanna say bye? I get you food. You wanna say bye? Oh, what is it? You wanna say bye? No. Okay. Bye.